Halo-halo natin guys ang ating chicken saka pork. Liempo pala, liempo.
Ayan.
Ayan.
Sasahog po natin to sa pansit.
Pansit na naman kami guys.
Ano yan?
Yummy, yummy.
Ito po, hinalo na natin yung ating carrots at saka repolyo. Gisa muna natin to. Tapos susunod natin dito ang ating bihon. Yan. Ito po yung ating bihon. Yan. Hiwalay natin yung rekado natin. Pag lumambot na itong ating bihon, pagsasama-samahin na natin sila.
Sama na guys.
Yan. Wala nang buo-buo.
Ayan na naman guys. Magluto na naman asawa ko ng pansit namin. Ilagay na yung mga halo. Yan.
May tinagal natin kanina.
Dami. Ah, di ba? Gusto na naman namin ng pansit guys. Matagal-tagal na kami hindi nagpansit. Ngayon, pansit na naman kami. Ayan o, sarap. Ang aming pansit bihon. Ayan. Pansit-pansit na naman tayo. Puro pansit na lang tayo, guys. Yan.
Yan po ang aking pansit overload. Kung meron tayong diwata overload, meron tayong Papa Onyo overload pansit. Meron na tayong liempo. Meron din tayong chicken. Chicken breast yan. Yan. Wow, yummy. Matutuyo na lang natin to. Chibuga na naman ng pansit.
Hello po. Kain po tayo. Kain tayo sama-sama. Yan. Kain. May bumibili.
Ano yan?
Ito mga nakarap banda na kayo. Yan. Mga on na tao. Usog dito yan. Tingnan mo si Ate yan. Naglayo na naman. Ikaw, Ate. Usog ka banda dito. Kain po tayo. Ito yung aming hapunan. Nagpansit na lang kami kasi marami din sa amin yung pansit. Ito na lang kainin.
Ay, may kanin? Ha?
Wala nang kanin-kanin. Pansit na lang.
Sabi mo dyan,
Hindi na kami namigay ng pansit, guys, kasi konti lang naman yan.
Guy.
Kalahating kilo na binili ng asawa ko.
Umuog.
wala naman kami maisip na iulam, kaya nagpansit na lang ako.
Pansit na lang kami. Yun na lang palagi ulam. Sawa na yung mga anak ko.
Kasi mapupunta ka rin sa baboy tsaka sa manok. Magsamahin mo lang.
Pansit na lang.
Mapahingi.
Yan ang pagkain ng Pinoy na di mawawala.
Sabi nga ng misis ko, konti lang daw sa amin to. Kalahating kilo. Hanggang bukas pa to.
Hindi na kami namigay para may almusal yung mga bata bukas.
Mga anak kayo, mamaya kakain din yan. Ba't si ate hindi nakikita? Iyan.
Ano pa ako pala ako.
May nagre-request na hindi nagpapakita si Bunso.
Lagi na nila ako nakikita eh.
Iyan, invisible yan.
Si Bunso ang ano nila, ba't hindi na nila nakikita? Kasama si Bunso.
Si Iya naglalaba. <laughs> Doon nagpapakita ng mukha. Sabi nila, alone in the dark. Sabi.
Umuog.
Mga anak ko yan guys, mga pansit yan man sa tatay nila.
Umuuglad.
Umuubo. Umuubo.
Gusto mo ate ito, bagya ganun tayo ate ya.
Ah!
Para makita si Bunso.
Ah!
Mag-hi ka lang, hi ka lang.
Magbababay na tayo.
Babay na ba?
Thank you so much guys sa support niyo sa amin. Bye!
Ay, namatay.
God bless. O si ate ya.
Gusto mo?
Bye-bye guys. Ayan ang aming pagkain. Bye! Thank you so much sa mga support nyo.